Oh, another, another kwentuhan na naman tayo. Pitong taon silang nagsama. Naghiwalay din sila. Kasi nalaman niya na yung palang lalaki ay bakla. Yun. Pero hindi naman niya alam na bakla pala after three years yata, saka pa lang niya nalaman. Tapos, yun nga, uh, nasa ibang bansa yung lalaki, iniwan siya, nandun siya sa Pilipinas. Tapos, ang tawag dito, three years, pinapadala naman siya ng pera, pero one hundred dollars lang kada buwan. Grabe no, one hundred dollars. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo, mga, mga girls, okay? Lalo na kung alam nyo ang lalaki ay ganun, ang pinapadala ay kulang na kulang. Kailangan nyo talaga mag-isip ng paraan kung paano nyo masusustain yung mga pangangailangan nyo para sa sarili nyo. Kasi talagang napakahirap na iasa ang buhay sa iba. Not just sa lalaki, okay? Mahirap iasa ang buhay sa iba, period. Kaya naman itong si babae, yun nga, talagang sabi niya, one hundred dollars, well, kasya siguro yun sa solo lang na kagaya niya. Kasi wala naman silang anak, hindi sila nagkaanak. Yun, seven years sila nagsama, pero hindi sila nagkaanak. Tapos, hanggang sa, ito nga, nandun yung lalaki sa ibang bansa. Hindi ko alam kung saang bansa yung lalaki, nakalimutan ko na. Sinabi niya eh. Tapos siya nasa Pilipinas nung time na yun. Tapos yun nga, one hundred dollars lang ang pinapadala sa kanya. Sabi ko, wow, one hundred dollars? So, five thousand lang yun, equivalent. So, kasya siguro yun kapag solo ka, pero kulang pa rin ang five thousand. Yun, lalo na kung hindi mo alam kung paano mo ibabudget yung pera mo, lalo na kung ikaw ay wala namang sariling bahay at lupa, uh, wala kang mapapagkunan ng source of uh, yung sariling free food, yung mga gulay, ganyan, mahirap. Kaya, kakasya siguro yun kung meron kang halimbawa sariling bahay at lupa, wala kang binabayaran na upa. Pero, yung tubig at kuryente pa, kailangan mo pa rin bayaran kasi yun ang hindi mo talaga matatakasan unless magkandila ka na lang at maggas or maggasera. Tapos, kung meron ka namang source ng mga pagkain na free, kagaya ng gulay, nagtatanim-tanim ka ng mga gulay, may mga manukan ka, sarili kang mga hayop, na pwede mo rin pagkunan ng source of income. Yun. Eh, wala. Kung wala noon, talagang mahirap. So, sabi ko, one hundred dollars, so kulang yun. Sabi niya, yes, kulang talaga. Buti na lang wala kaming anak. So, tiniis niya yun. Uh, na ano, na wala siyang, uh, yung sapat na pera. Sabi ko, sa isip ko, paano kaya nangyari yun? Baka hindi pa siya nurse nung time na yun or nag-nurse siya later on. Hindi ko na natanong. So, sunod tanungin ko siya kung nurse na ba siya nung time na yun or ano. Ang alam ko, hindi pa siya nagtatrabaho nung time na yun kasi nasa bahay lang siya noon. Kasi nga mga bata pa lang sila noon. Yun. So, malamang hindi pa siya nagne-nurse. And then, yun na nga. After three years, nalaman niya na uh, bakla nga. Tapos may kinakasama na palang lalaki dun sa ibang bansa.
Yun nga, hanggang sa gusto na niyang tapusin, makapaghiwalay, nag, uh, ano siya ng divorce. Siguro nakapunta na siya ng U S. Tapos doon siya nag, hindi ko alam paano niya ginawa yung pag-file ng divorce. Basta nag-file siya ng divorce, hinanap niya yung lalaki. Ayaw makipaghiwalay ni lalaki, kaya umabot ng halos ilang taon din siyang nag-intay. Ilang taon siyang uh, nag-suffer ng halos stress, distress, uh, depression. Kasi nga ayaw makapaghiwalay ng lalaki. Kahit naman pabor naman sa kanya, ayaw pa rin makapaghiwalay. Tapos kinausap niya yung pamilya ng mga lalaki, ng lalaki. Sabi niya, kausapin niyo naman ang anak niyo na gusto ko nang makapaghiwalay sa kanya, na pirmahan niya yung divorce kasi para din naman sa aming dalawa. Ayaw talaga. So kahit yung lalaki kinausap din niya, nag-message din siya. Sabi niya, nakikipag-usap ako sa'yo ng maayos. Ito ay para din naman sa ating dalawa. Hindi naman na ako nakipagbalikan sa'yo. Ang gusto ko lang ay magkaroon tayo ng linaw, magkaroon tayo ng kapayapaan sa sarili natin. Gusto ko na ng divorce. Pirmahan mo yung uh, divorce paper natin para matapos na yung ating uh, paghihirap pareho. So ayaw pa rin ng lalaki. Hanggang sa nalaman niya nga na may kinakasama ng lalaki yung lalaki nga. Ang kinausap niya, tatlong taon din yata siya nagdusa. Yun. Ang kinausap niya ay yung lalaking kinakasama nito. Nag-message siya doon. Sabi niya, kausapin mo naman, yun nga yung asawa daw niya. Alam ko na kilala mo ako. Kausapin mo ang asawa ko. Sabihin mo sa kanya na pirmahan na niya yung divorce. Hindi naman ako nanggugulo eh. Ang gusto ko lang naman ay magkaroon na lamang ng katahimikan sa puso't isipan naming dalawa. Hindi naman ako naghahabol. Pero yung mga kapatid, ang iniisip pala ay may makukuha siya. Tapos sabi niya, wala nga akong nakuha nung kami pa lamang. Tapos ngayon pa may makukuha ako na maghiwalay na kami. Eh nung nagsasama kami, magkano lang naman pinapadala niyan? one hundred dollars. Tapos ngayon na maghihiwalay kami, inaakala niya na may makukuha ako. Wala akong nakuha noon, wala pa rin akong makukuha ngayon, sabi niya ganun. Kaya, uh, yun nga, nakinig naman yung lalaki na kinakasama niya, kinausap yata yung boyfriend. Sabi niya, yun nga, pumayag na na maghiwalay para din naman sa kanya, pabor na rin. Kaya para sa mga lalaki, ba't ganun? Kung pabor naman sa inyo na maghiwalay na kayo, bakit di nyo pahayaan na maghiwalay na lang, di ba? Kung pareho naman na kayo may kinakasama, pero siya wala naman siya kinakasama. Siya ang meron, yung lalaki. Kung meron ka na rin naman kinakasama, pumayag ka na dahil pabor na rin sa'yo yun. Hindi naman basta makukuha yung iniisip niya na baka daw may makuha sa kanya, na kalahati ng ganito, ganyan. Eh, wala namang makukuha kasi wala naman silang conjugal property. Kasi lahat naman ng property ni lalaki, Sa kanya lang, hindi naman nila pinangalan at wala naman pareho silang share ng properties. Kaya wala talaga makukuha si babae at hindi na rin naghabol si babae ng mga ano. Kaya wala talaga siyang nakuha. But that's okay, hindi na rin niya hinangad kasi sa isip niya, pera lang yan, madali yang kitain. Tapos yun nga, ngayon, maganda na yung buhay niya. Although kahit wala siyang anak, solo sa buhay, maganda naman yung buhay nga. Kasi nurse naman na siya. Tapos namumuhay dito na mag-isa sa U S, may sariling bahay at lupa. So, okay na rin siya, masaya na rin siya sa naging sitwasyon ng buhay niya. Hindi na rin sila, hindi na rin siya nag-asawa. Kaya itong sabi ko, lagi kong sinasabi, na magkaroon ka ng sarili mong uh, pagsisikap sa buhay, magkaroon ka ng sarili mong pangarap sa buhay, magkaroon ka ng sarili mong pera, magkaroon ka ng trabaho at sarili mong pera at ipon. Kasi mahirap iasa ang buhay sa, sa iba. Ito yung palagi kong sinasabi sa iba. Kasi maraming nangyayari na meron akong kakilala na umasa talaga siya sa, sa asawa niya na nagtatrabaho. Buong buhay niya hindi siya nagtrabaho at nagsumikap sa buhay niya. And then umasa na lang siya sa, sa ibang tao, umasa siya sa asawa niya, umasa siya sa iba na pinibigyan lamang siya ng pera, which is, yun yung tinatawag na codependency, na hindi ka mabubuhay nang wala ang ibang tao, hindi ka mabubuhay na wala kang sinasandalan. Yun ang mas nakakatakot, mahirap yung ganun. Mas maganda na marunong kang mabuhay at lumaban ng para sa'yo. Marunong kang mag-isa, marunong kang mabuhay ng sa'yo. Kasi kahit ano man yung mangyari, halimbawa maghiwalay man kayo, makakapamuhay ka pa rin ng sayo na kahit wala ang tulong ng iba. Yun. Yun yung tinatawag na pagiging independent. Kaya kailangan maging ganun ka sa sarili mo. Huwag kang maging codependency sa iba kasi mahirap yun. Kasi halimbawa, kagaya niyan, madapa ka ng paulit-ulit. Ah, wala kang matatakbuhan kundi ang sarili mo. Pero dahil nga nagkaroon ka ng codependency, pag nadapa ka ng paulit-ulit, tatakbo ka rin sa iba kasi nga hindi mo makayang uh, tumayo ng sayo. Yun ang mahirap. Then sa isip mo, hindi ka mabubuhay nang wala ang tulong ng iba. Kailangan, kailangan mo ng tulong ng iba. Hindi ganun. Kailangan marunong kang dumiskarte sa buhay mo. Marunong kang uh, ano, gumawa ng paraan para mabuhay ng para sa sarili mo. At marunong ka rin buhayin yung hindi lang sarili mo, kundi ang pamilya mo, yung mga anak mo, mostly, kung kailangan pa nila ng tulong mo. So, yun. Ikaw dapat yung mahihinga nila ng tulong, masasandalan. Hindi yung parang ikaw yung magiging uh, magbibigay pa ng hirap sa kanila. So, yun. Yun yung naging pananaw ko sa buhay. Kaya, ayoko talaga umasa sa iba kasi nakakatakot. So, yun lang. Bye!